Hello po sa lahat. So, ngayon naman po, sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So, Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli, ay joke lang. <laughs> So, hindi, pinauna ko na yung aking pangalan kasi yung iba, hindi tayo ano eh, hindi tayo malakas sa inyo kasi kung meron tayong mga buti si Sir kasi naka-follow po sa atin. Pero yung mga iba, parang pinapanood niya lang po tayo. Hindi naman po kayo naka-follow or hindi man lang mag-heart or mag-like sa ating or mag-comment sa ating mga post na ganito. But anyway, tayo naman, in the first place, ang goal natin is to reach out more people, particularly our employers, kasi minsan kahit na gustuhin nilang tumupad sa mga panuntunan ng ating labor code, hindi po rin kasi nila alam. And of course, our HR personnel, eh, syempre yung mga I mean sa human resources naman, mga principles lang naman ang alam. Hindi sila very much aware or familiar sa ating labor code. So ngayon, kasi pag nagpapatayo ng negosyo, ang ating mga negosyante, madalang din silang nagtatanong ng mga legal concerns pagdating sa kanilang negosyo. So, minsan nakakaligtaan yung mga labor issues na kakaharapin nila kung sila po ay hahawak ng mga tao. So, although that is not a good excuse, that yan sana ay I mean magsilbing aral sa kanila kasi maraming mga negosyo ang nagsasarado dahil sa mga labor issues. So, marami nang ganyan na nangyari pag meron na silang kasong kinaharap sa korte or sa labor, sa NLRC or sa labor arbiter. So, siyempre, malaking obligasyon 'yan. Lalo kung maramihan o maraming mga tao ang involved. So, mahirap. So, ngayon, yun lang ang goal natin. Paramihin ang ating lahi para makarating na sa kanila, para proactive ang measure. But anyway, napalayo tayo <laughs> na masyado sa tanong. So, ulitin natin yan. Ulitin natin yung tanong niya. So, sabi niya, "Attorney, tanong ko lang po, paano po halimbawang lumipat ng probinsya ang kumpanya, tapos kami, hindi kami sasama?" So, syempre, dahil siguro sa gastos. Tama po, sir? So, comment lang po doon sa ating comment section kung tamang pagkakaintindi ko. So, May makukuha po ba kami mula sa kumpanya? So ang tanong niya, meron ba silang makukuha ang separation pay or any other benefits sa kumpanya? So thanks po. So ang sagot po natin dyan ay, generally speaking, opo, kasi kung lilipat ang kumpanya sa ibang probinsya at ayaw nyo nang sumama, sakop ito ng authorized cause of termination sa ilalim ng ating labor code. So, himayin natin kung anong nakasaad sa batas. So, under Article 283 of the Labor Code, nagsasabi na kung ang employer ay magsasara o lilipat ng negosyo na hindi na makatarungan or hindi na reasonable para sa empleyado na sumama, halimbawa na yan, kasi sa probinsya na siya malilipat, so on the part of yung ating follower, eh, malayo yung probinsya, so dagdag gastos, mahirap pa sa kanyang pamilya. So maaari itong dahilan ng separation. Kaya kung hindi kayo kasasama, hindi ito ituturing na form of resignation na walang separation pay. Kasi if you resign from your work, wala po kayong matatanggap na separation pay kasi voluntary nga po ang resignation. Kundi ito ay ituturing na termination due to authorized cause, which is yung closure or relocation. So, I hope maliwanag po yan sa inyo. So, ngayon, syempre kung may authorized cause of termination due to closure or relocation, meron po kayong matatanggap na separation pay nang naaayon po sa batas. So, karapatan nyo po yan bilang isang empleyado. Empleyado. Kasi kung dahil sa relocation or closure, at yan ang dahilan ng pagkakatanggal nyo po sa trabaho, sa kadahilanan na hindi nyo naman kasalanan bilang isang empleyado, entitled kayo sa separation pay na equivalent to at least 1 month pay or one half month pay for every year of service, whichever is higher po. So, sa fraction po ng at least 6 months is considered one whole year. So, kung kayo po, for example, sir, ay nag-render po ng 5 years sa kumpanya at ayaw nyo na pong sumama sa relocation na mangyayari, so sa 5 years nyo doon sa kumpanya, i-multiply nyo po sa 2.5, sa 0.5 or half month pay for every year of service, that would be 2.5 months pay, that is the minimum, or 1 month pay, whichever is higher, sabi doon sa batas. So, kayang makukuha nyo po ay 2.5 months pay or 1 month pay as separation pay, whichever is higher, kasi yun ang nakalagay sa batas. So, pero kung merong mga other factors that would affect the decision, because of the closure, kasi nga minsan may mga talagang nagre-relocate na or nag-close dahil nga sa issue ng loss on the part of the company. So, ibang usapan yon. So, ngayon, kailangan magbigay ng 30-day written notice ang employer bago ang relocation or closure. So, maaari rin kayong mag-claim ng iba pang final pay like prorated 13-month pay, unused leave, okay, yung inyong last salary at iba pa pong benepisyo na nakalagay po sa inyong collective bargaining agreement or sa inyo pong company policy. So in short, sa tanong po na to, kung meron ba kayong makukuha mula sa kumpanya, sa in short or sa madaling salita, opo, may makukuha po kayong separation pay kung ayaw nyo pong sumama sa relocation ng kumpanya. Kasi ang dahilan po ninyo, dahil nga yung probinsya ay mapapalayo po kayo sa inyong pamilya or dagdag gastos pa po sa inyo, that is considered to be an authorized cause of termination at hindi po form of resignation. So, I hope maliwanag po yan sa inyo. So, ipaliwanag nyo lang po sa inyong kumpanya itong punto po natin, and sa tingin ko naman, justifiable naman na kayo po ay mabigyan ng separation pay. The fact na hindi naman, yun nga, yung nakasaad nga po sa batas na that is considered to be an authorized cause of termination. So, we are basing only po sa facts that you have given. And I hope nasasagot po natin ang inyong katanungan ng maayos. So, Attorney Kidd Castro po. Follow, like, and share lang po tayo para, yun nga, para maiparating natin sa mga employer. Para hindi na po hahantong lagi dito sa tanungan na ganito. Diba?
Kasi kung alam na nila at first yung kanilang responsibilidad, eh, kahit paano, hindi na kayo dadaan, kailangan pang magtanong sa amin. Or at first, the company has already been prepared, okay, doon sa separation pay na ine-expect din ng kanilang empleyado pag sila po ay hihiwalay sa kumpanya. So, nakailang paalam na po ako sa inyo. <laughs> So, Atty. Kidd Castro po. Panatag ang loob ng taong may alam hanggang sa muli. So, wag na po kayo mag-ask na tayo po ay sasayaw kasi ilang segundo na lang. <laughs> Tapos kayo din, ang taas talaga ng standards nyo. Gusto nyo pang good looking yung lawyer nyo. So, wala naman na tayong magagawa dyan. Kung ito na, ito na talaga.